Hi guys! Naghahanap ba kayo ng masarap, very refreshing at walang kagilty-guilting inumin? Dahil bukod sa napakamura at all natural yung gamit nila, grabe nakaka four hundred to five hundred kilos sila ng dragon fruit sa isang araw kaya pala trending sila. Dito lang to sa may Quiapo, Manila, tapat lang sila mismo ng Quiapo Church. Ito yung original dragon fruit juice ni Aling Nene na sobrang nagtitrending, pinipilahan at talagang grabe kung makabenta sa isang araw. Imagine guys, nakaka four hundred to five hundred kilos sila ng dragon fruit sa isang araw. Yan daw ang pinakamalakas nila. Ang pinakamatumal na daw nila two hundred fifty kilos sa isang araw, o diba ang dami pa rin? thirty years na rin daw kasi sila nagbebenta ng dragon fruit dito sa Quiapo. Pero yung dragon fruit juice nila last year lang daw sila nag-start. Alam nyo bang ultimo sa gatas ang gamit nila Alaska Evap at sa isang araw nakaka three hundred na lata daw sila. Ito yung mga price nila, o diba sa halagang twenty-five pesos. Tanggal pagod at uhaw ka na dito sa Quiapo. Plus all natural pa yung gamit nila, walang halong powder. Purong prutas talaga kaya napakasulit na nito.
Try na natin. Sobrang nagte-trending to. Hanggang ngayon, ang dami pa rin tao. Tingnan natin kung ano lasa. Mm. Sarap. For me, hindi siya masyadong matamis. Lasang-lasa mo yung fruit mismo. Sa sobrang daming tao, nagkakabanggaan na. Refreshing din. Kaya maraming bumibili. Tsaka ang dami nilang laman. Sobrang generous. Mm. Tutunggain mo na lang. Mas mabilis. Mm. Chinopstick na, tama. Woo! Sarap. Sarap ah. <laughs> Sulit, sulit.
Milky ah. Sarap, sarap.
Oo, milky lang.
At dahil sa sobrang nagustuhan natin yung dragon fruit juice nila, ito pangalawang balik natin sa kanila. At syempre kasama rin natin ang aking baby girl na si Akusha.
Daming tao kanina sa simbahan. Grabe.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!